Enojado y hambriento.
Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang fantasy, horror at mystery film na pinamagatang Tigers Are Not Afraid. Sa kasagsagan ng digmaan sa droga sa Mexico, si Estrella, isang batang estudyante, ay nag-aaral sa isang lokal na paaralang elementarya. Sa araw na iyon, inatasan sila ng kanilang guro na magsulat ng sarili nilang bersyon ng isang fairy tale. Nagpasya si Estrella na magsulat ng isang kwento tungkol sa isang prinsipe na gustong maging isang tigre. Samantala, isang ulila sa kalye na nangngangalang Shine ang naghihintay ng tamang panahon para magnakaw ng mga mahahalagang bagay sa mga taong dumadaan. Nakita niya ang isang lasing na si Kako, isang alipores ng isang kasumpa-sumpa na boss ng krimen, at itinakda siya bilang kanyang target. Habang umiihi si Kako, ninakaw ni Shine ang kanyang baril at iPhone sa kanyang pantalon. Hindi pa rin napapansin, tinutukan ni Shine ng baril si Kako, ngunit hindi niya magawang barilin. Sa sandaling lumingon si Kako, nagtago si Shine sa dilim at napaluha dahil sa kanyang miserableng buhay. Pagbalik sa silid-aralan, ang paaralan ay nabulabog ng putok ng baril mula sa labas na naging sanhi ng pagbaba ng mga bata sa sahig sa gitna ng pagpanik. Para pakalmahin ang kawawang si Estrella, iniabot ng kanyang guro ang kanyang tatlong pirasong chalk na ayon sa kanya ay magbibigay ng tatlo sa kanyang mga hiling tulad ng sa mga fairy tale. Sa wakas ay humupa na ang shootout at sinuspende ang mga klase hanggang sa susunod na anunsyo. Sa kanyang pag-uwi, si Estrella ay napadpad sa isang bangkay na natatakpan ng makapal na karpet sa sikat ng araw, ngunit siya ay nanatiling walang kibo at patuloy na naglakad pauwi. Hindi niya alam na ang dugo ay sumusunod sa kanya sa isang manipis na linya at nagmarka sa paligid ng kanyang bahay. Ilang beses na tinawag ni Estrella ang kanyang ina, ngunit tila wala siya sa bahay. Nakaupo siya sa sofa at nanonood ng ilang telebisyon kung saan sa wakas ay napansin niya ang mga bakas ng dugo sa paligid niya. Samantala, muling nakasama ni Shine ang kanyang mga kaibigan na sina Pop, Tuxi at Moro na ulila na rin. Ang kanilang grupo ay ang pinakamalapit na bagay na mayroon sila sa isang pamilya at lahat sila ay lumaki ng magkasama sa mga lansangan. Sa oras ng pagtulog, palaging hinihiling ni Moro ang bunso, si Shine, na magkwento sa kanya. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Shine ang tungkol sa isang tigre na nambibiktima ng mga ulila.
Nang gabi ring iyon, matitiyagang naghintay si Estrella sa pagdating ng kanyang ina, ngunit walang resulta. Naghintay siya hanggang sa pagsikat ng araw at walang katapusang sinusubukang makipag-ugnayan sa kanya sa pamamagitan ng telepono, ngunit gayunpaman, hindi tumutugon ang kanyang ina. Nakita niya si Shine na naglalakad sa kapitbahayan mula sa balkonahe at hinihintay ang kanyang ina hanggang sa sumapit ang gabi. Habang naghihintay, naaalala niya noong magkasama pa silang dalawa namumuhay ng masaya sa kabila ng kanilang katamtamang kalagayan. Ginamit ni Estrella ang isa sa tatlong chalk na mayroon siya at nais niyang bumalik ang kanyang ina. Bigla siyang nakarinig ng banayad na mga bulong sa paligid ng bahay na parang kanyang ina. Isang makamulto na figura ang humipo sa kanya mula sa likuran na tumakot sa batang babae kaya nagpalipas siya ng gabi sa labas. Kinaumagahan, mga tunog mula sa loob ng bahay ang gumising kay Estrella. Nakita niya ang isang batang lalaki na nakamaskara ng tigre na nagnanakaw sa kanilang bahay. Sinubukan niyang pigilan siya sa pagnanakaw at sa kalaunan ay naalis ang maskara ng magnanakaw na nagkataong si Shine. Bago tumakas, sinabi ni Shine kay Estrella na ang kanyang ina ay kinuha ng mga Huascas, isang human trafficking ring na pinamamahalaan ng isang gang. Ayaw niyang maniwala sa kanya at itinaboy siya. Narinig muli ni Estrella ang parehong mga bulong mula noong nakaraang gabi at tumakbo siya palabas dahil sa takot. Nakita niya ang maskara ng tigre mula sa kanilang balkonahe at nagpasyang sundan ang mga bakas ni Shine. Sa kalaunan ay nakarating siya sa kanilang hideout at nakita ang apat na ulila na nagsalo sa pagkain habang iniipon nila ang kanilang koleksyon ng mga ninakaw na bagay. Narinig nilang paparating si Estrella, ngunit binalaan nila siya na hindi siya malugod na tinatanggap sa kanilang teritoryo at sinabihan siyang umuwi. Gayunpaman, sinabi ni Estrella sa kanila na siya ay nagugutom at nagpumilit na manatili sa kanila. Sinubukan siyang palayasin ni Shine, ngunit ang kanyang pag-iyak ay nakakuha ng simpatya mula kay Pop. Hinikayat niya si Shine na patuluyin ang babae sa kanila dahil baka dukutin ito ng mga Huascas. Si Estrella ay nagpalipas ng gabi sa labas lamang ng kanilang kuta, kung saan inalok siya ni Moro ng ilang kumot at isang piraso ng biskwit. Nagugutom pa rin si Estrella kaya naghalongkat sa basurahan para maghanap ng makakain. Bigla siyang hinila ng isang hanay ng mga kamay. Ang mga sigaw niya ay gumising kay Shine. Nagalit siya sa sobrang ingay niya at natulog ulit. Kinabukasan, sinabihan ni Shine si Estrella na bumangon dahil paparating ang mga Huascas. Dumating ang isang kotse kasama ang mga lalaki na nagpaplanong hulihin ang mga bata. Hinabol sila ni Kako at ng isa pang lalaki kaya dali-dali silang tumakbo sa mga bubong ng kapitbahayan. Si Estrella ay takot sa matataas, ngunit tinulungan siya ni Shine na tumakas mula sa mga masasamang tao. Pinapatukan sila ni Shine ng ninakaw na baril at napagtanto ni Kako na siya ang nagnakaw ng kanyang telepono at armas. Sa isang bakanteng eskinita, nakipagkita ang dalawa kina Pop at Tuxi at pinaalam kay Shine na nakuha ng mga Huascas si Moro at ang kanyang stuffed toy na tigre ang tanging naiwan.
Galit na galit si Shine. Alam niyang nasa malaking panganib ang isa sa kanyang pinakamalapit na kaibigan. Nang tanungin ni Estrella kung ano ang nangyayari sa mga kinukuha nila, sinabi nila sa kanya na ang mga bata ay dinadala kay Chino upang putulin at pagkatapos ay ang kanilang mga bahagi ng katawan ay ibinebenta. Naiinis si Shine sa presensya ni Estrella at sinisisi ang lahat sa kanya. Habang papalayo ang tatlo, sinabi ni Estrella na kaya niyang mawala ang mga huwaskas na umagaw sa kanilang atensyon. Iniabot ni Shine sa kanya ang baril at nakipag-deal sa kanya. Kung mapapatay niya si Kako, maaari siyang manatili sa kanilang grupo. Dahil ayaw mag-aksaya ng oras, dumating agad silang apat sa bahay ni Kako kung saan nagdadalawang isip si Estrella na gawin ang atas sa kanya. Pagkatapos ng konting lakas ng loob, umakyat siya sa pader at pumasok sa loob ng bahay. Madilim ang loob at naririnig niya si Kako sa sala na nanonood ng balita. Inipon niya ang lahat ng kanyang lakas ng loob at lumapit mula sa kanyang likuran. Habang tinutukan siya ng baril, kumuha si Estrella ng isang piraso ng chalk at hinihiling na hindi na niya ito kailangang patayin. Nakapagtataka, nakita niyang patay na si Kako. Ibinaba niya ang sandata nang pumutok ito.
Hindi nagtagal, napadpad siya sa backdoor ng bahay kung saan maraming bata ang nakakulong sa mga kulungan kasama na si Moro. Pinalaya niya ang bawat isa at lumabas sila para muling magsama-sama ang apat na magkakaibigan. Lumapit si Estrella kay Shine na hindi makapaniwalang nakalabas siya ng buhay. Ibinalik niya sa kanya ang sandata, ngunit lumayo siya. Ang grupo ay bumalik sa hideout at ipinagdiriwang ang kanilang tagumpay, ngunit si Shine ay mainit ang ulo. Tinanong niya si Estrella kung paano niya nagawa iyon at sinabi lang niya na nag-wish siya. Sa sandaling iyon, nagring ang telepono at nakita ni Shine na sinusubukan siyang tawagan ng isang lalaki na nagngangalang Tio mula sa telepono ni Kako. Pinatay niya ito at lumayo habang si Estrella ay nagdiwang kasama ang iba pang mga bata. Kinagabihan, nagising si Estrella at nakakita ng mga insektong lumalabas sa kanyang bibig. Nakuha niya ang isa pang pangitain ng kanyang ina. Sa pamamagitan ng isang walang laman na tasa, isang tinig ang nagbabala sa kanya na may mga taong darating para sa kanya. Iginiit ni Estrella na hindi niya pinatay si Kako. Pagkatapos ay sinabi ng boses na, hinahanap ka ang pumatay sa kanya at dapat niyang dalhin ang lalaki sa kanya. Dahil ang mga waskas ay pinaghahanap sila, nagpasya ang mga bata na mag-empake ng kanilang mga gamit at maghanap ng ibang tahanan. Sa daan, dumaan sila sa teritoryo ng isa pang gang na pinamumunuan ni Brian upang bitawan ang iba pang mga bata na bahagi ng kanyang gang. Tinatakot sila ng mga mas matatandang miyembro, ngunit hindi pa rin natinag si Shine na ipinaalam sa kanila na pinatay ni Estrella si Kako. Hindi nagtagal ay nakahanap sila ng isang abandonadong mansyon na magsisilbing kanilang bagong hideout at ang grupo ay namangha sa kung gaano kalaki ang lugar. Habang nag-iisa sa kanyang silid, ang bakas ng dugo mula kanina ay sumusunod kay Estrella sa mga pasilyo. Habang naglilinis siya, bumabasa ang dugo sa buong kwarto. Habang nakikita ni Estrella ang mga mansa ng dugo sa dingding, gumuhit siya ng linya sa pasukan gamit ang chalk upang pigilan ang pagpasok ng dugo.
Mula roon, nakita niya si Shine na humihikbi mula sa malayo at pinuntahan siya para aliwin. Muling tumunog ang telepono at nakatanggap sila ng tawag mula kay Tio na galit na galit na malaman na ang mga bata ang nasa likod ng pagkamatay ng kanyang kapatid. Napagtanto nilang dalawa na nilaglag sila ni Brian na lalong naglagay sa kanila sa panganib. Inihayag ni Shine na itinatago niya ang telepono dahil naglalaman ito ng nag-iisang larawan ng kanyang nawawalang ina. Kinuha ni Kako ang larawan pagkatapos siyang kidnapin. Nang hapong iyon, nakahanap ang mga bata ng isang kahon ng mga bola ng soccer at nagpasya na magsaya dito. Naglaro sila ng soccer, nagsulat ng mga numero ng jersey sa kanilang likod at nagdekorasyon sa mga bola para magpalipas ng oras. Kung tutuusin, mga bata lang sila na gustong makaranas ng kaunting saya sa buhay. Kinalaunan sa araw na iyon, umiiyak si Moro kay Estrella, sinabing nasira ang kanyang teddy kaya inayos niya ito para sa kanya. Mula sa malayo, nakikita ni Shine na inaaliw niya si Moro at tinitigan siya ng may paghanga. Nag-usap ang dalawa sa lungpapaanong ang kakayahan ng isang tigre ay nakakamangha. Sinabi ni Estrella na siya ay nalulungkot para sa mga tigre na nahuhuli at inilalagay sa zoo. Ngunit sinabi sa kanya ni Shine na hindi siya dapat malungkot dahil ang mga tigre ay hindi natatakot sa anumang bagay. Nag-browse si Estrella sa telepono ni Kako ngunit wala siyang nakita. Pagkatapos ay ibinahagi ni Shine ang tungkol sa kung paano sinunog ng gang ang kanilang tahanan at ganap na sinira ang kaniyang buhay. Sinabi niya sa kanya na ang tanging larawan ng kanyang ina ay naiwan na ngayon sa kanilang abandonadong tahanan. Tinanong ni Shine si Estrella kung maaari niyang gamitin ang kanyang huling hiling upang alisin ang mga marka ng paso sa kanyang muka, ngunit tumanggi siyang gawin ito na sinasabing may masamang nangyayari sa tuwing siya ay humihiling. Upang pasayahin siya, pumunta si Shine sa bahay ni Estrella na mag-isa para kunin ang larawan nila ng kanyang ina. Agad siyang natakot at nagmadaling lumabas. Sa kasamaang palad, si Tio, ang kapatid ni Kako, ay naghihintay sa labas at agad siyang nahuli. Habang hinahanap ni Estrella si Shine sa paligid ng bahay, nakita niya si Tio sa labas kaya nagtago siya sa isa sa mga kwarto. Naranasan niya ang isa pang serye ng mga nakakatakot na pangitain ng kanyang ina at iba pang biktima ng pagpatay na humihiling na dalhin niya ang gang sa kanila. Sa sobrang takot dito, tumakbo palabas si Estrella kung saan nahuli siya ni Tio at dinala ang lahat ng bata sa isang lugar. Sa pagtatangkang iligtas ang kanyang mga kaibigan, binaril ni Moro si Tio, ngunit siya ay binaril pabalik na nagresulta sa kanyang agarang pagkamatay. Sinaksak ni Pop si Tio sa binti upang ipaghiganti ang kanyang kaibigan bago bitbitin si Moro habang tumatakas sila mula sa pinangyarihan.
Nagtago ang grupo sa isa pang abandonadong lugar kung saan nila inihiga si Moro sa paborito niyang kumot at teddy. Napaiyak sila habang nag-aalala kung paano sila makakatakas sa mga huwaskas. Nagsimulang magtaka sina Shine at Estrella kung bakit gustong-gustong mabawi ng gang ang telepono. Sinuri nila ang nilalaman nito at natuklasan ng isang video na nirecord ni Kako na nagpapakitang pinatay ni Chino ang isang babae. Upang tapusin ang kanilang paghihirap, tinawagan nila si Chino sa pamamagitan ng telepono at sinubukang gumawa ng isang kasunduan. Inutusan sila ni Chino na makipagkita sa kanya bukas sa isang lumang spa sa tabi ng riles ng 7 ng umaga. Kung ibibigay nila ang telepono, titigil ang mga huwaskas sa panghahabol sa kanila. Ngunit kung hindi, babalikan niya sila. Ibinunyag ni Chino na siya ang pumatay kay Kako at hindi si Estrella. Ang revelasyon ay ikinagalit ni Shine at tinawag niyang sinungaling si Estrella. Kinuha niya ang natitira sa kanyang grupo at iniwan siya. Noong gabing iyon, naranasan ni Estrella ang isang nakakatakot na pangitain tungkol kay Moro at sa kanyang stuffed toy na tigre. Nalilito, tiningnan niya ang bangkay ni Moro at nakitang bumangon ito habang ibinubulong ang kanyang pangalan. Nakikita niya ang higit pang mga patay sa paligid ng silid na naging biktima rin ng mga huwaskas na naguutos sa kanya na dalhin si Chino sa kanila. Tumakbo siya sa isang silid at paulit-ulit na sinasabi, hindi natatakot ang mga tigre upang pakalmahin ang sarili, ngunit ang mga kaluluwa ay nakakasunod sa kanya sa pamamagitan ng isang kanal. Habang tumatakas siya, sinundan siya ng isang maliit na dragon na tila palakaibigan. Samantala, inagaw ni Tuxie ang telepono kay Shine. Nagawang niyang kumbinsihin si Pope na ibigay ito sa otoridad sa pag-aakalang baka matulungan sila. Pagkatapos ay ipinakita ng dalawa ang footage sa dalawang pulis, ngunit nag-alangan silang kumilos nang nakita nila kung sino ang pumatay. Sa halip na tulungan ang mga batang lalaki, itinaboy sila ng mga opisyal. Binalik ni Shine ang telepono at napansin ang isang bracelet na suot ng babae sa video na kapareho ng suot ng nanay ni Estrella sa larawang nakita niya kanina. Napagtanto na dapat nilang hanapin si Estrella, bumalik sila sa kung saan sila huling nagkita, ngunit natagpuan lamang nila ang bangkay ni Moro. Pagkatapos ay nagpasya ang mga bata na bigyan ang kanilang kaibigan ng tamang libing. Sa isang palaruan, ipinaalam ng multo ni Moro kay Estrella kung saan niya mahahanap ang mga lalaki at sinunod niya ang payo nito.
Tengo frío. Ay, ¿dónde te están enterrando?
Sa kanilang muling pagsasama, binigay ni Shine kay Estrella ang larawang nakuha niya mula sa kanilang bahay na ikinaluhan niya. Iginiit niya na dapat silang magkita ni Chino upang mailigtas ang kanilang mga sarili at sa wakas ay pumayag ang grupo. Matapos mailibing si Moro sa isang kahon na kanilang itinapon sa tubig, pumunta ang mga bata sa pulong kasama sina Tio, Chino at isa pang lalaki sa isang lumang gusali. Ibinigay ni Shine ang telepono at sinabing hindi niya alam ang password. Biglang pinatay ni Chino si Tio at ang isa pang lalaki bago dinurog ang telepono gamit ang kanyang paa.
Tumakas sina Pop at Tuxie para maiwasan ang kaguluhan habang ipinaliwanag ni Chino kina Estrella at Shine na tinupad niya ang kanilang kasunduan. Nakilala ni Estrella ang lumang gusali. Pilit na hinanap ni Estrella ang kanyang ina. Gayunpaman, inihayag ni Shine na ang telepono ni Kako ay nasa kanyang mga kamay pa rin dahil binigyan niya si Chino ng iba. Sa wakas ay isiniwalat niya na ang babae sa footage ay ang kanyang ina. Ipinaalala ni Shine kay Estrella na hindi totoo ang mga hiling, ngunit gumuhit pa rin siya ng linya sa pisngi ni Shine para gawin ang kanyang huling hiling na mawala ang kanyang mga peklat. Ang bakas ng dugo ay lumitaw sa ibaba niya at binaril siya ni Chino sa ulo pagkatapos na mapagtanto ang panlinlang. Si Estrella ay tumakbo sa paligid ng gusali habang hinahabol siya ni Chino na lalong nanggigigil. Umakyat siya sa kisame para iwasan siya at gumapang sa mga lagusan para makita siya mula sa itaas. Dinala ng teddy ni Moro si Estrella sa isang butas kung saan siya nahulog sa isang silid na puno ng mga bangkay, kasama na ang kanyang yumaong ina. Maluha-luhang nakipagkita siyang muli sa kanyang ina habang ang kanyang duguang katawan ay panandaliang muling nabubuhay at inilipat ang kanyang pulseras kay Estrella. Pagkatapos ay ginamit niya ang telepono upang akitin si Chino sa loob ng silid upang bitagin siya sa loob at pagbigyan ang kagustuhan ng mga biktima. Naririnig niya ang multo ng mga biktima ni Chino at sa wakas ay nakaganti na sila. Habang tumatakas siya, nakita niya ang multo ni Shine. Nagpaalam ito sa kanya bago siya nag-abot ng lighter. Binigyan siya ni Shine ng isang huling tingin bago bumalik sa silid at sinunog ito. Sa pagtakas ni Estrella, nakatagpo siya ng isang tunay na tigre bago tuluyang nakarating sa isang malawak na parang.
Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli!